Yan. Gawa na naman tayo ng salad na gulay. So, ayan, pipino, kamatis, yan. Tapos yung sibuyas, dalawa. Yung malalaki na sibuyas na kulay pula. Yun lang yung ano ko. Tapos yung pampaasim niya, yung lemon. Yan. Yung lemon. Yun yung ano, pinaginawa kong pampaasim mga lods. Yung iba kasi ginagawa na ano, pangalan to, uh, gusto nila yung mayonnaise. Pero ito gusto ko. Medyo maasim-asim, pero lemon na ginawa sa lemon. Yan o. Yun. Tapos may sili, yan. Gulay natin is repolyo lang. Yung pinaka, pinaka puting-puti na talaga sa dulo. Yan ang ginawa ko. Yan. May paminta. Yan. Tsaka pipino, sibuyas, kamatis, yan. At saka yung ito, lemon. Piniga ko na to eh, mga lods eh. Okay na yan mga lods. Sarap eh. Ano mga lods? Tikman na natin mga lods ha. Yung salad natin na ano, gulay. Paborito ko talaga ito mga lods, lalo pag sa uh, linggo. Ito lang ang ano ko. Mm. Crunchy mga lods, ha? Mm. Crunchy crunchy. Nilagyan ko pala ito ng ano, tatlong sili. Tapos may unting asukal lang, yung medyo matamis lang siya. Unting, oh, unting tamis lang. Maglalaban lang yung alat at saka tamis. Tapos yung asim ng lemon, yun lang. Mm. Crunchy crunchy yung gulay mga lods. Okay, thank you.